Hello guys, ayan, ngayon naman ay gagawa po tayo ng ano po siya, yung lemon juice. Para siyang vinegar, yung ganon. Ayan, gagawa po tayo niyan. Nahugasan ko na po yan. Siyempre, hugasan natin yan. Meron na pong natapos na isa kahapon. Ayan, ito po yung isang aking nagawa kahapon. Ayan, lemon juice or lemon vinegar. Ayan, kaya po naman ngayon uli ay tayo ay gagawa uli ng isa pang ganon para pang stock na rin po. Ay, masarap po yan. Ginagamit din po yan para sausawan nila. Lalagay nila sa kanin. Masarap po. Guys, ang ating lemon na ating gagawin. Hiwain lang po natin yan, saka po natin kakatasin. Ayan, ganun lang po ang pag ano niya. Hiwain lang po natin ang hiwain. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan ang ating trabaho. At pagkatapos po nito, syempre, punta naman kami dun sa kabilang bahay para maglinis. Ganyan lang po trabaho natin araw-araw. Ayan, kahapon, gawa tayo ng lemon pickles. Ngayon naman, eto, na kung tawagin nila, achar. Ngayon naman, lemon juice, lemon vinegar, ganon. Yan lang po lagi namin trabaho dito. Mahirap man, pero kinakaya para sa pamilya. Ganyan po talaga. Hindi naman po pwede kasing hindi mo gagawin, hindi pwedeng tatanggi ka kasi syempre, trabaho po natin yan. Kaya tiis-tiis lang. Mapasaan ba't makakaraos din tayo, yayaman din tayo, kailan kaya yun? Kailan kaya tayo yayaman? Siguro ako hindi ko na mararanasan yun, yumaman. At puro pagod na lang talaga ang aking nararanasan. Pagod sa pagtatrabaho. Oh, baka naman. Baka naman gusto nyo, kayo naman ang magtrabaho. Ayan, parang nanawagan eh. No? Hiwa-hiwain lang natin, ayan. Medyo matagal-tagal din po itong gawin. Kasi mahabang proseso. Tatanggalin mo yung ano niya, sasalain. Timplahan mo ng ano, ganun.
Sa akin naman po okay lang naman din po. Kahit pa paano, syempre, makakagawa tayo ng ating mga dapat gawin. Ayan. Nakakapag-video pa ako. Nakakapag-upload ako. Salamat nga po pala sa mga nagsusupport sa aking YouTube, sa aking Facebook page, sa Reels, yan. Thank you po sa mga nagpa-follow. Yan, follow po more. Huwag po sana kayo magsawa na mag-follow na mag-follow. At salamat sa mga nagko-comment na magaganda. Ayan. At pagkatapos po naman ay pipigain natin yan. Tapos mamaya salain natin para yung buto niya matanggal. Ayan, ganyan lang po paggawa niyan. Pero mahirap, pero okay lang po yan. Basta kumikita tayo ng marangal ay wala namang problema. Ayan, ganyan lang. Piga-pigain lang natin ng ganyan. Mahirap pagpiga. Ayan. Ayan po ang ating napipiga. Ayan. Pipigain na natin ganyan. Piga lang tayo ng piga. Ayan. Pagkatapos naman po niya, sasalain natin yung mga napiga natin. Ayan. Kung meron naman po kayo yung pampiga para mas mabilis, mas maganda. Eh ako po kasi mano-mano lang ang ginawa. Ayan. Pigain lang natin ang pigain ng ganyan. Ayan, ganyan. Dali lang naman din po pigain. Kasi malambot lang naman ang lemon, hindi naman siya matigas. Kaya ayan. Tapos po niya, sasalain natin. Tatanggalin ang buto, tapos titimplahan ng asin, saka ng chili flakes. Ganun lang po. Madali lang pong gawin niya. Masarap po yan eh, bahog sa kanin. Lalo sa kanin puti. Ayan, o di po ba? Ayan pa po. Yun naman po, ito naman pong ano na yan, ito yung mga tuyo na yan. Nagagamit pa rin po yan. Kasi ginagamit po yan sa saluna. Ayan. O di po ba yan? Ganyan lang po ang paggawa niyan. Juice, lemon juice. Ayan, ito, piga-pigain lang po natin ng ganyan para mabilis tayo makatapos.
Kasi marami pa tayong gagawin mamaya, magluluto, maglilinis sa kabilang bahay, ang dami-dami po. Lahat yung obligasyon namin. Hindi naman pwedeng tumanggi. Di ba? Hindi pwedeng tumanggi kasi kaya laban lang, self. Laban, self. Sira na ang aking efan. Laban, self. Ayan. Sige. Ayan. Sige. Piga pa more. Ayan, ito po pala. Hinanap ko dun sa, ano, hindi ko kasi makita. Ayan, hinanap. Ayun, ganon, para mas mabilis. Ayan, ganon lang. Di po ba mas mabilis? Pero mas nabibilisan ko yung pinipiga. Ayan, ganun lang po. Kuhanin lang natin katas. Pwede po natin itong gawin lemon juice. Lemon juice, masarap. Laban sa, di ba't ikaw ang aking mga mata? Di ba't ikaw ang mahalaga? Yan. Ala na po tayong tama na makuha. Meron pa naman po dun, pero hindi pa naman lahat eh napitas. Marami pa rin. Ayan, ganyan lang po. Ayan, salain na po natin. Nakatapos din. Sa awa ng Maykapal. Ayan, pagkatapos po natin salain, ayan na po ang aking nagawa. Sakit sa kamay. Kamay, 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 masakit sa kamay. Oh, ayan na nga, eto na yung natapos natin. Saan natin sa garapon.
Ayan. Ayan o, kinulang pa, magpipiga pa tayo. Ito po yung pure na lemon. Yung katas ng lemon. Ito pa po yung isa. Ayan, bali dalawa po yan ang aking nagawa. Ito kulang pa, magpipiga pa po ako para po maging po siyang vinegar, lemon vinegar. Para siyang vinegar siya. O, di ba? Madali lang naman pong gawin yan. Yan na nga po ang aking nagawa. Dalawang garapon po siya. Ayan. 1 liter po ata ito bawat isa. Ayan, dalawa po ang nagawa natin. Yan, ibibilad po natin yan ng isang araw. Yan, binilad muna po natin sa araw. Ayan. Ganyan po paggawa niyan. Lemon vinegar.